Grabe naman karami niyan, Nay. Saan nyo kinuha yan?
Ang saya, no? Dami.
Mm, alam nyo po ba kung anong klaseng gulay yan?
Doon sa...
Yan. Alam nyo po kasi, pag kayo ay mayaman o lumaking mayaman, eh, nakakalamang na hindi pa kayo nakakain nito o hindi nyo alam to. Ito po kasi is pagkain sa probinsya, gulay sa probinsya. Bunga po siya ng uh, punong kahoy. O, ganyan po yung itsura niya. Ay, bulaklak. Ayan, bulaklak po siya. Ito po ay bulaklak. Ayan, ganyan po siya. Ito medyo ano na to, na pagulang na to eh, di ba? Ito kasi ang masarap dyan, yo, yung mga ganito. Ayan. Jillian, paano ba hinihimay yan?
Ganun po.
Ayan, ganun lang. Yung usbong kinakain din po, yung usbong ng aplit. Aplit po kung tawagin. Pero sa mga kababayan natin Ilocano, meron silang tawag dito. Tignan nyo naman karami, oh.
Dami.
Alam nyo ba't kumuha si nanay ng ganyan karami? Magluluto kasi si nanay ng munggo, twenty kilos. twenty kilos ba yun, Nay? Ilang kilo ba yun? Apat, ah, apat lang. <laughs> Kala ko twenty kilos. Ay, yung iba iuwi natin. Ah, iuwi pala namin yung iba. Napakarami, oh. Tingnan nyo naman karami.
Mm.
Bulaklak po ito, ah, bulaklak. Tapos meron din pong ah, tinatawag na aplit na lalaki, yung bilog ang bulaklak niya, no?
Bulaklak.
Pero parang bunga eh, no? Hindi mo maisip kung bunga ba talaga o bulaklak to eh. Kasi ang ano kasi, sa English kasi to, may flower. Hindi ko lang alam mo yung saktong <laughs> English ng bunga na, ay ano na to eh, gulay na to eh. Pero bung, ano siya ng punong kahoy. Bulaklak siya ng punong kahoy. Ayan, ganyan po yung itsura niya. Mga kababayan natin Ilocano, ang masarap magluto na ito. Ang kadalasan ginagawa ng mga kababayan natin Ilocano dyan ay pakbet. Pero hinahalo rin nila sa munggo. Masarap sa munggo kasi talaga yan. At yun yung gagawin ni nanay. At abangan nyo na lang kay nanay sa My Daily Routine Vlog. Ay, sarap nun. Ang dami niyang iluluto. Ang kapatner ng lulutuin niya munggo, bangos na prito, isda. O, di ba? Ang dami. Yan, sa mga nakakaalam po, ano po ba tawag sa lugar nyo na ito? Dito po kila Jeline, sa mga kababayan natin dito sa bundok, aplit kung tawagin. Wala ka na bang ibang tawag dito?
Babayan.
Babayan. O, babayan daw po.
Alukon.
Ha?
Alukon.
Alukon. Alukon, uh, sa Ilocano yata yung alukon. Parang ganon. Pero meron pang ibang tawag dito. Uh, meron pang isa. Ayan, alam ko, alam niyo yun eh. Parang tinatawag yata siya na babao. <laughs> Babao eh. No? Hindi po. Himbabao. Ayan. Himbabao kung tawagin. Himbabao, alukon, aplit, babayan. Ayan po yung mga tawag dyan. At kung mayaman ka, nakakalamang di ka pa nakakatikim nito, kaya tikman mo na. At pumunta ka kay Jeline at pangunguha ka ni Jeline. Si Jeline ang bahala sa'yo. Kasi pag mayaman ka talaga, baka hindi mo talaga alam to. O madalang ang nakakaalam.
Sinabi, tapos may nag-comment, no? Sabihin, anong hindi nakakatikim? Nakakatikim na ako niyan. Ayun, mayaman siya. <laughs> Pero kami kasing mga may hirap o yung mga lumaki sa hirap, ah, parang normal na gulay na lang po kasi ito eh. Lalo na po sa mga kababayan nating Ilocano, napakarami niyan. Sa may bandang Ilocos, ang dami niyan. Pangasinan, yan. Sa Bataan, marami rin yan. Sa Nueva Vizcaya, marami rin yan. Sa Bulacan, marami rin po. May iba-ibang lugar lang po na iba hindi kilala to. May lugar na hindi kilala to. Kung tawagin ay aplit.